Hi guys, welcome to my vlog. For today's video, mga guys, alaglakaw mi, mga guys, gauna ra ko nila. Katabi pa man sila ato, mga guys. Kita ra ninyo. Kita ra. Okay. Puro dyan yung mga guys, okay. Para maning dalan. Batuon kay no. Mga bube. Mga bube. Og. Wala. Mag-practice mga may chess, mga guys, kay pilmang gugug municipal chess. Way. Lundog man kay ni mga guys, oh. Awa. Nanlugay ng dalan. Way. Danlug kayo. Kapoy. Kapoy jud kay mga guys. Layo-layo na namong lakaw, mga guys. Mga Jimmy sa kong Lula, Lula Tina, Valencina. Mura to, mga guys. That is the end of this video. Daghang salamat sa pagtanaw ug sa uban nga wa pa naka-subscribe sa akong channel. Please subscribe karon. Share this video and like. Bye bye.